Yan.
Kaibahan kasi ngayon, yung very survival ng gobyerno, yung very survival ng presidente is at stake. Di ba? Hindi ito normal na panahon. Nababalitaan na natin, bagamat sinasabi ng military, ay chismis lang yan. May mga plots eh. May mga military plotters sa gilid-gilid na nagkakaroon ng traction dahil nagagalit yung mga tao. Sinabi ng gobyerno, hindi, kwan lang yan. Mga chismis lang yung mga kuko na yan, mutiny, mutiny, withdrawal of support. Eh, actually, lahat naman yun nagsimula bilang chismis, di ba?
This is Truth on the Line. Yung nag-a-apply ng state witness, meron silang pwedeng gawin very quickly, basta honest lang na sabi ng mga tao, bihirang-bihirang gawin dito sa Pilipinas eh, yung mag-apology.
<laughs> Oo.
Ah, di ba? Yung show remorse. Eh, imbis daw eh, si Sarah Discaya na ganun pa.
Yeah. Ganun pa, di ba?
Oh, nagalit tuloy yung mga tao.
Yun ang impunity kasi.
Oh.
Parang chill ka lang, di ba? Parang ang iniisip mo ay matatakasan mo ito, di ba?
Yun, that's the message daw, no?
Oo.
Yun ang sabi ng mga tao. Pero kung may mag-apologize, sa tingin mo, anong impact nun? Yung genuine, alam naman natin kung mga crocodile tears yan, no, ano?
Well, bahagi naman ng apology yung restitution eh. Di ba? Hindi pwedeng apology lang, dapat may restitution. Di ba? Dapat may punishment. Dapat merong sole, no? Dahil imagine mo yung mga air assets na 5 billion, <laughs> no? Initially, di ba? Imagine mo yung mga mansyon. Imagine mo yung pera na nakapatong dun sa billiard table, di ba?
Maleta.
Yung gano'n, alam naman natin yung maleta ng basura eh, no? Medyo hindi ko lang ma-imagine yung 48 billion na nakalagay sa isang maleta.
Oo nga. Sabi ko nga, dapat sabihin ng Bangko Sentral kung kakasya yun doon, kahit tigwa 1,000, ano?
Hindi yung kakasya ron.
Hindi yata pwede.
<laughs> Oo.
Tinignan ko tuloy yung size ng yung Rimowa, yung pinakamalaki nila.
<laughs> Oo.
Hindi kakasya yun.
Saka mahal ang Rimowa.
Oo, mahal nga. <laughs> Mahal nga.
<laughs> Mahal ang Rimowa. Bumili ka na sa Green Hills, marami ron. <laughs>
Yan ang tinatanong ng mga tao, yung apology na yan. Kasi halimbawa, sa Korea, no? Although it's a different culture. Sa Korea, yung dati nilang first lady, magbabaw na gano'n, I'm very sorry, gano'n, gano'n, gano'n. Hindi mo nakikita rito, no?
Oo, yung iba, yung apology nila, hindi lang ganon. Merong may ganon.
May tumalon pa sa ano, eh.
<laughs>
Hindi, yung dating presidente tumalon sa ano, di ba?
Diba? Oo.
Sa bundok.
Oo.
No, it's true.
Oo.
Oo.
Although, wala sa kultura <laughs> natin yung ganun.
Oo nga. <laughs>
<laughs> Apology nga, wala sa kultura. Yung ganun pa, yung tatalon pa, di ba?
Oo nga. Isa pang wala sa yung, apart from the apology, merong another important element, dapat yung mabilis daw.
<laughs>
Kasi yan ang isa pang criticism dyan sa behind closed doors ng ICI, para daw nagiging parang court, na alam naman natin ng korte, it could take 20 years, eh, makakalimutan na ng tao eh. O kaya babagalan ng mga abogado ng defense, i-delay ng i-delay, tapos papadismiss nila for inordinate delay. <laughs> Ano, time element.
Well, ang kaibahan kasi ngayon, Yung very survival ng gobyerno, yung very survival ng presidente is at stake.
Yan.
Di ba? Hindi ito normal na panahon. Nababalitaan na natin, bagamat sinasabi ng military, ay chismis lang yan. May mga plots eh. May mga military plotters sa gilid-gilid na nagkakaroon ng traction dahil nagagalit yung mga tao. Di ba? At pag yung galit ng tao ay sumabog, ang sabog niyan ay hindi naman yung Indonesia at saka Nepal eh. Ang sabog niyan ay merong mag-exploit noon. No? At pag sinabi ng gobyerno, hindi, kwan lang yan. Mga chismis lang yung mga kuko na yan, mutiny, mutiny, withdrawal of support. Eh, actually, lahat naman yun nagsimula bilang chismis, di ba? <laughs> Hindi, wala namang aamin na, uy, magkuku kami bukas makalawa. Uy, magwi-withdrawal of support kami next week. Wala namang aamin doon. So, nasa level siya, pero ng chismis. Pero very real yan eh. Dahil nga, yung approval rating ng gobyerno gumuguho, yung ating mga institusyon ang hihina, hindi na lang Congress eh, hindi na lang Senate eh, hindi na lang Executive, mismo yung judiciary eh. Ang laki nung nawala na tiwala ng mga tao. So, ano ngayon yung magiging fulcrum mo sa gitna nitong weakening institutions na ito? Ang medyo nagle-level up yung simbahan. No, yung nagle-level up. Na, not yet ganun kataas, pero nagsisimula silang mag-scale up. No? Halimbawa, yung statement nila last Sunday, i-maintain natin yung ating galit, yung ating outrage, no? Sustain natin yan, palawakin natin, pero within the constitutional limits.
At no violence.
Na peaceful, constitutional, no? Pero sustained, no? At marami nakikinig doon. Marami nakikinig doon kung i-monitor mo yung social media. Pero kung halimbawa walang mangyari sa ICI, walang mangyari sa Blue Ribbon, walang makulong, kahit yung simbahan mahihirapan <laughs> na i-mitigate yung temptation, extrajudicial temptation. Na nasa gilid, ha? Hindi siya nawala, nandun siya, naghihintay.
Dahil ikaw si political heckler, tatanong ko, baka may naririnig ka talaga mga chismis na ganyan, ha? Credible. Credible chismis.
Oo, may naririnig tayong mga credible chismis. Oo.
Over the weekend.
Yung isang ang Pulitzer Prize, nagsulat, di ba? Oo, si Manny Mogato, may sinulat siya.
Oo.
Tapos after 2 days, may sumakay doon sa kanyang sinabi. Pero yung kanyang sinulat ay nilagyan ng spin to make it very ludicrous, wala na maniniwala. Di ba ganun ang style? Kung gusto mong masira itong istorya na ito na may basis ng katotohanan, no?
No.
I-spin mo siya in such a way na katawa-tawa na siya. No? Naririnig mo na yung CIA naglulunsad ng coup kay BBM. <laughs> No? Led by Gibo Teodoro, no?
Ah.
Ganun, ganun. Siyempre, sinabi nila fake news yun. Tingin ko fake news talaga. Pero ang pinagbasihan nun, yung isang storya na baka may level ng truth.
Truth.
Pero dahil ginawa nila ng ganito, sinakyan nila, wala nang maniniwala ron. No? Kaya, I'm almost sure, may mga nagpa-plot. Dahil marami namang mga retired generals ang publicly nagsasabi, di ba? Withdrawal of support.
Yeah.
Marami, siyempre yung active hindi pwede magsabi. Dahil matatanggal siya sa active service. Pero nakikita mo, mga mararami, mga cavaliers, mga alumni ng PMA, mga retired chief of staff. No, hindi siya general lang, mga chief of staff na sinasabi na kung hindi nyo aayusin ito, magkakaroon ng withdrawal of support, no? At dahil nga dun sa trauma ng 89 coup na sila-sila mismo yung nagpatayan at mahigit 300 yatang sundalo ang namatay, kung sakaling magkakaroon ng ganyan, kung sakali, it will be along the framework nung kay Angie Reyes nung panahon ni Erap. A withdrawal of support para walang mag-aaway, walang magbabarilan. No? Dahil yung classic coup kasi, may sections ng military ang maglulunsad ng power grab. At may sections ng military na pipigilan yon. At pag nangyari yon, sila yung magbabarilan. Parang sinasabi nila, ayaw na namin ng ganyan. Kung sakaling may mangyayari, withdrawal of support.